Mga katropa, kawawa yung mga tuta ko, oh. Naliligo, oh, ay nabasa sa ulan. Kailangan ko naman ng hugasan sila. Ayan, mga katropa, kawawa, oh. Tingnan mo, oh. Kinuha ko sa taas. My goodness. Putik po sila, mga putik, oh, putik. Grabing putik doon sa taas, kawawa. Ay, ito. Ay, si ano, si Tiger. Ayan, oh, kawawa. Oh. Liliguan ko na sila kasi ano, daming lupa. Grabe, oh. Naligo sila sa putik. Iyak nang iyak sila doon mga katropa, kawawa. Grabe ano, oh. Tiger. Ito is tiger. Malaki. Tiger ba yan? Hindi. Hindi. Ito pa yung tiger. Kaya mo tatlo.
Ano paliguan na rin?
Ang daming ano, putik yung tiyan. Ang lupa. Naliliguan mo to kahit ano. Ano, tatlong ligo na yata to sila eh. Daming lupa. Puro putik na sila. Ano, kawawa sila oh. Ito oh, nanginginig na oh, kawawa oh. Di ba yan sila lima? Na mga katropa. Uy, hindi, natulog na. Yan oh, putik na putik. Oh, tagit na. Grabe ang putik mo. Naligo ka na sa lupa. Tapos pa lang ano dun eh. Kala ko di aabot yung ano dun ng yero ng apartment doon.
Ano ba yan si Ate?
Lakas ng ulan mga katropa, grabe. Kawawa yung mga tuta namin. Yung bahay nila doon, wala na na ano na. Ay, may pintuan. May kumot yan, Nicole. Ay, mamaya.
Saglit lang magpapaligo kasi tuta pa ito mga katropa, kawawa. Saglit ang silip ko. Ayun, oh. Nanginginig yung ano eh. Grabe ang dumi. Pati ako, nabasa, naligo na rin. Akala ko dadaan lang yung ulan, hindi lalakas. Yung pala, lumakas. Yun. Ang lamig ng tubig. Ay, kaya yung isa, natutulog na ako kahit ano, putik na putik talaga oh. Kawawa. Ito, ito na yung last. Grabe, dumi. Ayan mga katropa.